Ayan, 10 pesos po ang Ponkan.
Ay, pumili.
Wala kuya.
Ayun, ang malaki.
Dito po yan sa Rosario, Cavite. Update price po tayo ng prutas. Kuya, sa ubas, magkano ang presyo? Ang 150 ang kilo ng grapes.
150 lang po, ma'am.
Ano to kuya, seedless?
May
Ha? May buto. Ayan, 150 ang kilo ng ubas.
Wala, nakakuha na ako. Thank you po.
Ang ponkan ay 10 piso ang ponkan.
10. 5. 5, boss.
Tapos ito pong ano, apple. Magkano kuya sa apple?
35 po isa, tatlo sa daan.
35 ang isa, pero pag tatlo po, 100 po.
Sandaan.
Update price po tayo ng prutas dito sa Rosario, Cavite. Matamis to kuya, no?
Abo.
10 pesos.
Pwede pang halo sa kape mamaya. Thank you po.
Okay.